Gingusgan karon sa barangay Tabunok, Talisay City, ang ilang aksyon agad pagtubag sa maalarma isip o sa barangay sa Talisay og gamutang sa business district. Pinagi sa pagbaton og dugang mga bago o ilang kaugalingong ambulance ug gamay nga fire truck or penetrator aron maoy mamahimong magamit is first responder kung na sunog sa ubang emerhensiya sa barangay Tabunok. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas, kami tambong sa pagbindisyon sa maong bagong sakinan gamit sa kinahanglan o emergency. Nagadayig dying uh, sa mga opisyal sa barangay sa ilang serbisyong gitanyag. Ang mga opisyal sa tabunok ni Tataw nga maggamit paghihapon ang daang ambulansya o ang penetrator apan mas maayong nga ama ang mga first responders sa tabunok. Di lang kutob silang barangay mo kay mudagan usab sila sa ubang barangay. Bisan paman silingan ng mga lungsod o syudad kung gikinahanglan. Kung na'y financial assistance, mahatag ang city sa barangay. Kung na'y mga prioridad ng barangay na pwede na city ang mukas ko, na nagkwartahan na o nagandam ba ang inyong council o kwarta para sa barangay hall? Kung mapasa na niya sa syudad, makuha ka ng kwartaha, magsibig sa nila para mahatag nila ng beneficyo na matagang sa taga-tabulong.